Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, you YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Pinabulaanan ng talent manager na si Ogie Diaz ang kumakalat na balita tungkol sa pagkamatay ng Queen of All Media, si Kris Aquino. Ang mga ulat na ito ay nag-ugat mula sa isang viral na post sa internet na naglalaman ng isang blurred na larawan ng isang kilalang personalidad kung saan may caption na nagtanong, "If it is true, why keep it a secret? Are they keeping a secret?" Ang larawan ay tila may pagkakahawig kay Kris na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga tagahanga at tagasubaybay. Sa kanyang pinakabagong episode, tinalakay ni Ogie Diaz ang isyung ito. Ayon sa kanya, tinawagan niya si Tita Mary Ann Opeña, isang malapit na kaibigan ni Kris. Sa kanilang pag-uusap, agad niyang tinawagan si Alvin, ang secretary ni Kris, at natawa lamang si Alvin sa mga kumakalat na balita. Ipinahayag ni Ogie na walang katotohanan ang mga alegasyon tungkol sa kalagayan ni Kris. "Siyempre, nasa recovery stage si Kris," aniya, at idinagdag pa ni Tita Mary Ann, "Naku, pag ganyan, hahaba lalo ang buhay ni Kris Aquino." Bagamat pinabulaanan ni Ogie ang mga balitang ito, nagbigay siya ng babala tungkol sa panganib ng pagpapakalat ng fake news. "Huwag na yung mga ganyan. Dapat nga mag-wish tayo na sana ay gumaling si Kris para matupad na ang kanyang pangarap na magkaroon ng show," sabi pa niya. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok sa kalusugan, nananatiling positibo si Kris at patuloy na umaasa sa kanyang pagbabalik sa telebisyon. Sa kanyang mga nakaraang pahayag, inihayag niya ang kanyang plano na maglunsad ng bagong show bago matapos ang taon at nagbigay siya ng update tungkol sa kanyang kalagayan sa mga autoimmune diseases na patuloy niyang nilalabanan. Kris Aquino, sa kanyang mga pahayag, ay aktibong itinanggi ang mga kumakalat na balita tungkol sa kanyang kalagayan. Sa isang pagkakataon, tinawag niyang fake news ang mga ulat na siya ay nasa ICU at nasa kritikal na kondisyon na naging sanhi ng pag-aalala sa kanyang mga tagahanga. Kamakailan lang, may mga chismis na lumabas tungkol sa kanyang pagkamatay na agad ding pinabulaanan ni Ogie Diaz, ang kanyang talent manager. Ayon sa kanya, walang katotohanan ang mga ganitong balita at dapat ay magpakatotoo ang mga tao sa kanilang ibinabahaging impormasyon. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok sa kalusugan, patuloy na nagtatanong si Kris sa sarili kung kaya pa ba niyang labanan ang mga sakit na kanyang dinaranas.
Ipinahayag niya ang kanyang takot at pagdududa, ngunit nananatiling positibo at umaasa sa kanyang paggaling. Sa mga nagdaang buwan, nagbigay si Kris Aquino ng ilang mahahalagang updates tungkol sa kanyang kalusugan na nagdulot ng pag-aalala at suporta mula sa kanyang mga tagahanga. Health updates ni Kris Aquino: 6 na autoimmune diseases. Sa isang post sa Instagram noong Nobyembre 11, 2024, inihayag ni Kris na siya ay may 6 na autoimmune diseases, kabilang ang rheumatoid arthritis. Ipinahayag niya ang kanyang mga takot at pagdududa sa kanyang kalagayan na nagtanong, "Kaya ko pa ba?" Dahil sa mga pagsubok na dulot ng kanyang mga kondisyon. Hospitalization at surgical procedure. Noong Nobyembre 10, 2024, nagbigay siya ng update matapos ang isang ultrasound-guided PICC line insertion surgery sa Makati Medical Center. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mga doktor at staff ng ospital para sa kanilang pag-aalaga. Sa parehong post, sinabi ni Kris na bumaba ang kanyang white blood cells at nakaranas siya ng masamang allergic reaction sa isang antibiotic.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masasabi. This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.